Nagpagas ang rider na ito sa isang gas station sa Fulgencio Balete, Aklan. Pero nang mapuno ang motorsiklo, biglang umalis nang hindi nakapagbayad ang lalaki. Ayon sa crew ng gas station na si Edna, dumating raw ang lalaki sakay ng kanyang motorsiklo at sinabihan siya na i-full tank ang motor nito.
Pumunta siya dito, sabi niya full tank daw.
Aha.
Tapos pinull tank ko rin.
Ngunit matapos na mapuno ay bigla nga itong umalis nang hindi nakapagbayad.
Nung na-full tank ko na, sir, binuksan niya lang yung bag niya, tapos umalis na siya.
Mhm. Hindi talaga nagbayad
Hindi. Sinigawan ko pa nga siya nga, kuya.
ang bayad para ma-alert siya na ano.
Sabi ko, oo.
Pero narinig ka niya.
Pero hindi rin siya. Narinig niya siguro, pero di na siya lumingon. Diretso na lang siya.
Agad naman na nakapagsumbong ang may-ari ng gas station sa nagpapatrulyang miyembro ng Balete Municipal Police Station.
Around mga 12:15 gina, no?
Opo.
So while ang isa ko ka personnel was conducting monitoring sa dira sa area. So it so happened nga nakalabay gid sa dito sa gas station gina.
Mm.
So in-approach sa nung may-ari ng gasoline station who alleged na meron nga kanina nagpagas up sa kanila na nakadrive ng isang Rusi motorcycle na tumakas at hindi nagbayad.
Mm. Mm.
Agad na tinugis ng Balete Police ang rider. Nagsagawa sila ng checkpoint sa posibleng madaanan ng sospek.
Nag-set up tayo dito ng checkpoint for dragnet operation, but siguro nakalagpas na during that time.
Mm.
Kasabay nito ay itinimbre agad ni Police Major Brian Alamo ang insidente sa mga pulis sa kasunod na bayan.
Mm.
So we coordinated with the Altavas PNP together with the mobile forces natin doon.
Mm.
Kung kaya't agad na nahuli sa checkpoint ng Altavas Municipal Police Station at Mobile Force Company ang sospek.
Then later na na-inform kami ng Altavas Police Station that the suspect was intercepted doon mismo sa poblasyon ng Altavas.
Ayon sa rider, hindi niya sinasadya ang insidente. Nanggaling raw siya sa Banga, Aklan at nagbayad ng motorsiklo. Pero nagmapadaan siya sa gas station ay nagpagas siya kahit alam niyang wala na siyang pera.
Ano nangyari sa'yo? Ba't nagpagas ka tapos hindi ka nagbayad?
Ano sir, wala akong pera kaya dala sir.
Mm. Pero bakit nagpagas ka nang wala kang pera?
Naubusan kasi ako sir ng gas.
Oo, saan ka galing nung naubusan ka ng gas?
Doon sa ano, sa Banga.
Sa Banga. Ah, nag-ano ka doon?
Doon sir, galing sa ano sir, sa nagbayad ng ano, motor ko.
Ng motor.
Tapos, pagdating mong Balete, nagpagas ka na. Tapos,
Yun sir, pagpagas ko, ano, hindi ako nagbayad. Mag, ano sir, mapunta pa sana ako sa ano, Iloilo.
dahil,
Kukunin ko yung ano, gamit ko doon na naiwan.
sinadya mo yon?
Hindi sir, kabang-kabang ako na sir nung gagawin ko na.
Pero sa pakikipag-usap raw ni Police Major Alamo sa lalaki ay inamin nito na sinadya niya ang pangyayari.
Oh, so sinadya niya talaga, sir, yung pagtakas doon sa pagpapagas niya or ano lang, nakalimutan?
Talagang sinadya niya daw, sir, kasi wala daw siyang pera according sa kanya.
Oh.
Ayon kay Police Major Alamo, mahaharap sa kasong estapa ang rider sakaling ituloy ng may-ari ang reklamo laban dito.
We will be filing a case of estafa sa suspect natin.
Oho.
So although na maliit na pera lang yung involved, but still it's still a violation na kailangan natin na filean ng kaso kasi pag hindi natin na-filean to, it will go to serve as example sa iba na baka sundin na ng iba.
Oho. Anong gusto mong sabihin ngayon sa may-ari ng gas station at saka sa babae na
Gusto ko sana sir na maghingi ng paumanhin sa kanila tapos sana sir, ano, di na nila ako pailan ng kaso tapos ano, anuhin ko na lang sana. Bayaran ko na lang sana yung ano. Kanina kasi wala akong dalang pera tapos naubusan ako ng gas.
Ito ang PBB News Online. PBB News Online.